Hello everyone! It's me again, ang inyong kapistok, and for today's video, sasagutin ko po ang tanong ng ating kaibigan. Ano raw po ang pinagkaiba ng stress sa depress? And sana po mabigyan ko ng tamang sagot ang iyong katanungan, my dear friend. And for today's video, yan po ay ang ating sasagutin. So, ang stress po ay maaari makaapekto sa mga tao sa iba't ibang paraan, katulad ng pagkabalisa, pagiging irritable at pagiging aktibo or pagiging sobrang aktibo sa lahat ng bagay na hindi mo masyadong maintindihan kung bakit. Samantalang ang depresyon ay maaari makaapekto sa maraming tao sa mas malubhang paraan katulad ng pagkawala ng interes sa mga bagay-bagay, pagkabalisa, pagkawala ng pag-asa or kawala ng pag-asa. Tandaan po natin na ang stress at depression ay dalawang magkaibang kondisyon na maaari magkaugnay ngunit may mga pagkakaiba. Kaya kung ikaw po ay nakakaranas ng sintomas ng stress o depression, mahalagang humingi ng tulong sa mga professional sa kalusugan ng pag-iisip upang kayo po ay mabigyan ng tamang advice at mabigyan po ng counseling about dito. So naway nasagot ko po ang iyong katanungan. Maraming salamat po and have a nice day ahead. Goodbye for now.